Good morning, guys! So ngayon ay May sixteen and I am very, very excited kasi ibubook ko na ng plane ticket niya si Mama papunta dito sa Amerika. <laughs> Kasi sa mga hindi nakakaalam, talagang ano to, nakaplan na talaga na pupunta dito si Mama ngayong taon. And uh, we decided na July siya dito pupunta and she'll be here for one month kasi July ay summer. So, mas maraming activity na magagawa and at the same time, hindi siya, ano to, hindi siya masashock sa lamig ng panahon. <laughs> 'Di ba? <laughs> Kasi hindi ganun, hindi malamig dito pag, I mean, hindi ganun kainit, um, pero hindi rin malamig pag summer dito sa Seattle. So, perfect lang yung July para pumunta siya at bumisita dito. And wala, sobrang excited ko lang kasi I have been waiting for this moment. One month and two weeks na lang nandito na siya. And uh, sobrang na-delay yung pag-book uh, ko ng ticket kay Mama kasi yung plano talaga namin is pupunta siya dito kasama yung isang pamangkin ko si Daniel. And um, inantay pa namin kung ma-approve ba ng tourist visa si Daniel. And unfortunately, nakatatlong beses po kaming try, guys. Hindi talaga siya na-approve ng tourist visa. Kasi, kaya't ending, mag-isa lang si Mamang pupunta dito. And medyo nag-worry ako, guys, kasi this is gonna be her first flight ng ganito kahaba at dito pa sa Amerika pupunta. So, um, tawag dito, may, si Mama din kabado din. <laughs> Natatakot rin siya, pero may ways naman most likely para makapunta siya dito kahit mag-isa lang siya. So, uh, samahan niyo ako na mabook yung kanyang plane ticket. <laughs> And gusto ko lang ma-document or ma-film tong journey na to ni Mama. Like yung pag-book ng ticket, yung travel niya papunta dito, hanggang sa lahat ng activities pag nandito na siya, hanggang sa papauwi siya. Kasi this is gonna be, ano to, parang sobrang memorable nung, nung experience na to. And wala, talagang ano lang, sobrang happy ko na finally makakabisita na siya dito sa Amerika and hopefully magustuhan niya dito kasi, you know, uh, we have future plan kung uh, magugustuhan niya, then, you know, may option siyang tumira dito in the future. But we'll see. So tara guys, mag-book na tayo ng ticket kasi pamahala ng pamahal. <laughs> Wala pa naman akong trabaho and kailangan nating makasave. So let's go! Let's book my mother's plane ticket for July.
Alright guys, so let's start booking my mother's ticket, and nakalagin ako dito sa Amex account ko kasi bilang um, Amex card holder, may tawag dito, may mga points or rewards tayong makukuha pag dito tayo nag-book ng ano no, dito tayo nag-book ng uh, plane ticket ni Mama. So punta lang tayo sa rewards and benefits.
Ayan. And then, hanapin natin ang travel. Dito. Ayan. So, punta tayo sa book travel. And then, explore yung Amex Travel. Nag-check na ako before, pero tingnan natin kung magkakaroon ng change ang presyo. So, ayan. So, she's coming from Ninoy Aquino International Airport, papunta dito sa Seattle. So, from July one to July thirty-one. And then, mag-isa lang siya. Economy lang, guys, kasi sobrang ang mahal ng ano. <laughs> Mahal ng ano tawag dito ng business class. So, check natin, or first class. Check natin kung magkano yung ticket. Sana ano to, sana afford pa natin. So, check. Ayan na. So, ito na yung mga results. Ayan yung available na flights from July one to July thirty-one pabalik ng Manila. So, it looks like ito. So, nakikita nyo, ayan, twenty-seven hours and twenty minutes and parang dalawang stop. So, Taipei and parang Ontario, Canada ata itong isa. I'm looking for something na mga ano lang, mga sixteen or seventeen hours kahit merong tapos isang isang layover lang or isang stop lang, guys. So ito is twenty-one hours and two stops, okay. Ito naman one layover pero thirty-four hours naman, parang sobrang haba naman nun, guys. And uh, senior citizen na si mama, so ayaw kong ano to, ayaw ko naman na magbiyahe siya ng ganung katagal. Uh, okay, so mayroon dito, ito, fourteen hours and forty-five minutes. So let's say fifteen hours. So ano to, parang sa Japan ata to. Japan ata tong layover na to. Uh, meron pang isa. Ito, fourteen hours and forty-five. Ano din siya? Japan din yung layover. Ito is All Nippon. Oh, okay. So yung nauna is parang siguro, parang Japanese airline from Philippines siguro to, to Japan. And then from Japan to Seattle, siguro United Airlines. Ayan, oh. Tapos yung isa, talagang Japanese Airlines lahat. Ito naman, dalawa yung layover, twenty-seven hours. Isa, dalawa, twenty-nine hours. Diyos ko, tingnan nyo naman yung presyo, guys. Sobrang mahal. Okay, twenty-three hours. Ito, thirty hours. twenty-nine hours. twenty-six. twenty-two, twenty-seven. Ito naman, guys, tingnan mo naman, fifteen hours. Um, ginagamit ko before is um, Asia, Asiana Airlines. Pero sobrang mahal ito, guys. two thousand dollars na yung price. So, Let's see. Meron pa bang iba? two thousand. Sobrang mahal na dito guys. So I think, um, check natin dito. Ayan. I-ano natin, filter natin sa isang stop and then around fifteen hundred dollars lang yung hinahanap natin. So ito lang talaga siya guys. Wala nang iba. Okay. Alright guys, so after nating mag-browse ng mga possible na airlines na para sa pagla-, ah, pagpunta ni Mama dito, I finally decided na ito na lang, sa Asiana Airlines na lang tayo kumuha ng ticket ni Mama. Um, ang pinaka-reason ko guys kung bakit gusto kong sa Asiana because, uh, ang ano nito, ang layover nito is isa lang. Tapos ang layover nito is sa Incheon, uh, South Korea. And since magbibiyahe si Mama mag-isa lang, kumbaga mas madali ito para sa aming dalawa dahil familiar ako sa ano sa airport ng Incheon. So kumbaga magaguide ko siya kung saan siya pupuntang gate. Um, 'di ba, pwede kaming mag-video call habang hinahanap or papunta siya sa kanyang next boarding gate, uh, pagkalapag niya ng, uh, Korea galing sa, uh, Manila. So ito, aalis siya ng Metro Manila ng twelve oh five ng hapon, tas darating siya dito ng twelve forty-five din ng hapon. Same day on July. So July one siya aalis ng Manila, darating siya dito ng July one din dito sa Seattle ng twelve forty-five ng hapon. And medyo mahal na siya guys, two thousand thirty-four dollars na yung round trip na, um, tawag dito cost ng ticket. Pero at the same time, kinagandahan naman guys, meron akong two hundred three thousand four hundred na reward points, uh, bilang Amex card holder ako. And tong points na makukuha ko dito guys in the future, pwede ko rin siyang magamit sa pag-book ng flight or ng hotel, you know, kung in case na, let's say for example, magbabakasyon ako. So let's go ahead and do this guys habang available pa kasi baka mamaya maubos din yung ticket na to. <laughs> So ayun. So and then pagpabalik naman siya guys ng, ah, Pilipinas, so bali aalis siya dito ng Seattle ng twelve twenty ng, ah, sorry, ng two twenty ng hapon at darating siya dyan ng, ah, ten thirty-five na ng gabi. So I think August one na yung dating niya dyan sa Pilipinas. So ayun, ah, piliin lang natin.
Okay, so paano na to? So let's see. So departure, one stop, um, total number of hours ng flight niya is fifteen hours and forty minutes. So alis siya ng July one, Asiana Airlines, twelve oh five ng hapon. Darating siya guys ng Korea, sa Seoul, Korea, ng four fifty-five ng hapon. And then, ang alis niya, gaano katagal ang layover? So halos ano, mahigit isang oras lang ang kanyang layover sa Korea. So six fifteen aalis ng Korea papuntang Seattle. Dating niya dito is twelve forty-five. And then pagbalik naman niya, medyo mas mahaba, seventeen hours and fifteen minutes naman yung total travel time niya. So aalis siya dito ng two twenty ng hapon, dating niya ng Korea five forty-five ng hapon. And then aalis siya ng seven fifty ng gabi sa South Korea at dating na niya ng Manila ng ten thirty-five um, P M. So let's see, um, ito bale. Tingnan natin. So July one to August one na bale. One traveler, traveler. Dino-double check lang natin yung information guys. And then, ano na, so five times, ayan. Tingnan natin. two hundred or membership full. So how do we, okay. So ayan, continue booking. two thousand guys, mahigit one hundred thousand. <laughs> Para naman to kay mama. So, ano to, masaya ako guys na at the same time, malungkot kasi um, si mama, of course, papunta na dito si mama. And at the same time, um, sana no, naisip ko na sana kung buhay pa si Papa, eh di sana dalawa silang pupunta dito. So, ayun, kaya since wala na si Papa, then I'm doing my very best para tong vacation ni Mama dito ng isang buwan sa Seattle eh sobrang maging memorable para sa kanya. So, kahit mahal, kahit magastos, at kahit wala tayong trabaho ng isang buwan, eh go lang guys. Kasi uh, parang tawag dito, nabigyan at nabigyan na si Mama ng ganitong opportunity, nabigyan na ako ng opportunity na makasama dito si Mama sa Amerika. So, uh, sulitin na natin guys, diba? So, let's see, enter the name and information. Okay, so enter na natin guys. So, uh, ilalagay ko lang guys yung information ni Mama. May mga sensitive information like uh, yung passport number niya and all. So, uh, balikan ko kayo pag uh, tapos ko na yung information ilagay. Okay?
Ayan guys, so <clears throat> na-enter ko na yung information ni Mama. So nandito na tayo sa, tawag dito sa payment page. And tingnan nyo, may, uh, mayroon akong tatlong different options. So meron, pwede kong gamitin. Currently, I have one hundred three thousand points sa Amex account ko. So, um, pwede kong gamitin yung points na yon plus, uh, kung ano pa man yung babayaran or pwedeng card lang. So, pag card lang, two thousand thirty-four yung total na babayaran ko. Or pwede akong mag-monthly installment with a plan. So, pag monthly installment, ayan. So, pwede ko siyang bayaran ng six hundred seventy-eight per month for three months. And then, mayroon, wala siyang fee, no? Walang monthly fee. Or pwedeng, uh, good for six months or pwedeng good for one year ko siyang babayaran. So, I think, uh, check lang natin yung ano, kung gag-, gagamitin ko yung existing points ko. So, let's say, I will use one hundred thousand. Ayan. And then, let's apply. Baka makasave tayo dito, guys. Ooh! <laughs> Oh, guys, tingnan nyo. So, uh, okay. So, ganito. So, since gagamitin ko yung one hundred thousand points ko, so, bali, ang babayaran na lang natin, guys, is one thousand thirty-four dollars. So, halos fifty percent, guys, yung masisave ko dito. So, ang mangyayari is that macha-charge yung card ko ng two thousand thirty-four dollars, pero I will be receiving a credit of one thousand dollars para sa pag-redeem ko ng hundred thousand na reward points ko sa Amex card. Okay, dokie. <laughs> So, ayan. And, okay. I-enter lang natin. So, with five thousand membership, I can get five thousand one hundred seventy points when you book with your... Okay, medyo nalito ako dyan. So, hindi pala, ano to. So, five thousand ang points ko lang pala na makukuha. Hindi. <laughs> Akala ko nasa two hundred thousand, guys. <laughs> So, ayan. Enter ko lang yung ano. Enter lang natin ang security code. Uh, balikan ko kayo. Ayan. Na, ano na natin, guys. Na-enter na natin ang mahiwagang code dito sa American Express card natin. So, submit na natin ang, uh, plane ticket ni Mama. So, ayan, ayan. Meron pa dito mga instructions or reminders. Okay. Okay. So, click lang. Oops. <laughs> Tinatago. So, ito guys, ayan na. Uh, this is it. Isasubmit na natin ang para sa plane ticket ni Mama. And one, two, click. Oh my God. <laughs> This is it, guys. Huwag mo akong ipapahiya, card. <laughs> Mag-submit kay John. <laughs> Ayan na. Let's just wait for a few seconds. This may take up to a minute. Okay, I think na-charge na ako. I already received a notification, guys, uh, like, you know, via text message na yung Amex card ko is na-charge ng two thousand thirty-four dollars. Which again, I'll be receiving a credit of one thousand dollars in, I think, forty-eight, within forty-eight hours. So, there you have it, guys. Ayan na. Add to your, okay, no, I don't need hotel. Okay. So, ayan na, guys. Let's see, just wanna make sure is Australia is Arena Tuburo. Ayan na. Just to make sure. And ito yung card. Ah, uh, ayan. So, uh, okay dokie, guys. Ang gagawin natin is, i-send ko lang sa email ko to. And, ang ano to, after natin to mabook, guys, wait lang. <laughs> Natataranta dito. Anuhin ko lang, ilagay ko lang. Balikan ko kayo, guys, send ko lang sa email ko to. And finally! <laughs> Nabook ko na yung plane ticket ni Mama. Na-receive ko na rin yung email confirmation. And anong oras na ngayon? So it's one forty-seven ng hapon dito. So mag-aalas singko ng umaga pa lang sa Pilipinas. Ang next na gagawin natin is um, tat- mamaya, mga probably around six or seven ng umaga sa Pilipinas, uh, most likely gising na nun si Mama. So tatawagan natin siya at ano natin, ipaprank natin siya. Ipaprank ko siya na magpa, uh, pupunta na siya dito ng June one. Kasi guys, ayaw niyang pumunta dito ng June dahil nga magpifiesta sa baryo namin. Sabi niya, hindi siya pupunta dito pag ang ibubook ko is June one. <laughs> Gusto pa talagang umattend ng fiesta sa baryo namin. And so ayun, lolokohin natin siya na, Ju- na flight na niya sa June one. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. <laughs> So ayun, I'll see you guys later. So guys, ito na, gising na si Mama. Tapos, na-message ko na rin siya na tatawagan ko siya at kasi baka biglang maging busy. Sobrang busy ng person na yun. <laughs> So mamaya, eh, pag tinawagan natin, eh, hindi siya masumagot or may ginagawa siya, so hindi tayo masagot. So, nung nakita ko naka-online siya, minessage ko na agad kung gising na ba siya. Tapos gising na daw siya and sabi ko, tatawag ako, antayin mo yung tawag ko kasi may sasabihin lang ako. So, tara, tawagan na natin. So guys, ayan na, tinatawagan ko na. Tagal sumagot. <laughs> Ang dumi ng ano ko, ang dumi ng screen ng laptop ko. Hello. Ayos. Good morning.
Na.
Kagigising mo lang?
Mm-mm.
Diyos ko, bakit hindi makontak yung cellphone mo? Kanina ko pa dinadayal.
Nanood ako.
No.
<laughs>
<laughs> Nanood ng?
Yung sa mga Panginoon.
Ah, Diyos ko, baka naman lumagpas ka na sa langit niyan.
Hmm, kontrabida man to. Bagaman. <laughs>
Aray ko. Every Sunday, nags, every Sunday nagsisi, nagasimba ka.
Bakit?
May mga extracurricular ka pa.
Mm.
Tapos sa cellphone mo pa.
Ikaw, ikaw may kagasimba, iga, darata ka na sana sa pagsimba ko, ga, par kontra ka pa.
<laughs> May sasabihin ako sa'yo, ma.
Mm. Hindi laging money ang iniisip, pati Panginoon sa lahat yan.
Aray.
Mm.
<laughs> Mama, may sasabihin ako.
Nagpapasalamat sa binibigay.
<laughs> Anong iniinom mo? Anong iniinom mo?
Kape.
Kape?
Mm-mm.
May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Nabook ko na yung ticket mo papunta dito.
Mm, mahan may kumakasulod eh. Nga ka.
<laughs> Bakit naman? Magtatanong ka nga eh. Magta magpapat maghingi ka ng tulong sa ano.
Mm, nagbahala ka dyan. Ika na sa otro na tao, ima-iba na sa, sa imo.
Kaso ano to? Kaso tawag dito. Kaso, ah, ang mahal ng ticket, mama.
Mm.
So, ang so, ma, nabook ko na nga, ma.
Huwag na muna ngayon kasi.
Tapos na, nabayaran ko na lahat.
Mm.
Tapos na.
Dapat pagpunta mo dito yan sa next year, sa kana kumaiba sa imo.
<laughs> Mama, nabook ko na nga ngayon. Nabayaran ko na.
Bahala ka dyan kung sino ako makapunta.
<laughs> Kaso nga, mama, dahil ang mahal ng ticket ng July, so ginawa ko, binook kita ng June one.
Nga!
Ha?
Ayaw ko dyan din din, ta.
Bakit?
Ta sabi ko na sa imong July na ako mapunta dyan.
June one nga ang nabook ko dahil mas mura-mura ng konti yung June one.
Hmm.
Kasi pag July one, ang ano to, ang presyo na mahigit one hundred thousand. Pag June one lang, mga nasa seventy thousand lang.
Hmm, bahala ka dyan.
Anong bahala ka dyan?
Hmm, hindi ko yan dyan mapunta. Naaraman mong grabe kami ditong activity.
Bakit mayroon ka naman mga ano dyan ah, yung mga kagawad mo dyan, yung mga...
Hmm. Ay. Hmm.
<laughs> So hindi ka talaga pupunta pag June one?
Ata mae.
Eh di masasayang yung binayad kong ticket. Hindi refundable yun.
Hmm, ikaw ga par ba parbasang ka sana pa no. Itaram ko na sa imo.
No.
Pag nagpunta na nga ni kamo to sa kana kumaiba sa inyo.
Pwede, nabayaran ko na nga, Mama, June one. Hindi refundable yung ticket.
Mm.
So magpaaram, magpaalam ka na dyan sa mga ano mo, kagawad mo na aalis ka.
Kita mo.
<laughs>
Ata pagtortor diyan din din ha.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Nabook ko na nga, Ma. Joke lang.
Mm.
Sa July one ang punta mo dito.
Tatong hamag na to ho igapar. Di mo ko pagparkontrahon sa ah, igapar gibo ko sa simbahan ha ta makakasara kanya.
Ay, ay, July one ang punta mo dito.
Mm.
Taray, mag-a-Amerika si Australia, oh.
Mm, grabe nga hagad sa akong pasalubong yung mga kapitan gapar hagad yung pasalubong ko.
<laughs> Pasalubong para saan?
Nahayop yan. Ay, yung, yung mga kapitan, naaraman pa no lang mahari ko. Ta siyempre say ko K D I pa no gapaaram ako K D I.
Ilang buwan? Di ba sabi ko three months ang ano? Ipaaram mo?
Na, one month man sa naigtaram ko.
Mama, sabi ko one month ka lang dito pero sabihin mo three months just in case magustuhan mo dito at gusto mo mag-extend.
Mm.
Kaya three months, di ba, ang ipapaalam kay D I L G?
Doon da ko mapaaram sa itaas kung three months.
Sinong itaas? Kay Mayor?
Sa mataas na ano, ng D I L G.
Ah. So, ayun na nga. <laughs> Ayaw niya talagang ano, imagine niyo, ayaw niya talagang pumunta dito kung June one siya aalis. Talagang hindi niya ipagpapalit yung responsibilidad niya bilang kapitan sa baryo namin. <laughs> Kasi hodang, ano to, kasi hodang hindi ma-refund yung binayad ko sa ticket. Talagang hindi daw siya pupunta. <laughs> Tapos ano to, natatakot. Dahil nga natatakot siya, ang gusto niyang mangyari, next year na lang daw. Eh di ba nabook ko na nga. So, at saka nasa plan talaga to. Eh, kasi nga, takot nga siya mag-travel mag-isa. So, ang gusto niya ding sabihin is, parang, kasi uuwi ako ng uh, Pilipinas next year. So, gusto niya mangyari, sa, pag uwi ko sa Pilipinas, saka daw siya sasabay pabalik dito sa Amerika. <laughs> Okay, so, yeah, yun lang guys. Thank you so much for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na po sa YouTube channel ko and like and paki-share na lang din po yung video po natin. Maraming salamat. Abangan niyo po ang next video natin. Thank you!